Hello guys! So, ang topic natin for today, mga nangyayari, mga nagbabago sa isang lalaki kapag yan ay nagmahal na. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. So, diretso na tayo. Huwag nang magpaligoy-ligoy. Number 1, ito, yung pagbabago sa mga masasamang gawain. Oo. Alam nyo, ang mga lalaking na IN-LOVE, nagmahal, tinatalikuran niya yung kanyang mga dating gawi, yung mga masasamang nakasanayan or mga bisyo. Kung dati yan ay talaga namang pusakal na manginginom, maghapon yan na nasa inuman, puro tambay, puro tropa, walang ginawang maayos kundi magbisyo, di ba? Pero nung yan ay ma-IN-LOVE, nagbago, nagbabago siya. Kasi gusto niyang ipakita doon sa babae yung sincerity niya na talagang kaya niyang baguhin ang sarili niya dahil sa pagmamahal niya doon sa babae. Whoops! Hindi ko ulit ito nilalahat. Kasi meron talagang mga lalaki na nagbabago kunwari lang sa umpisa. Pero pagkatapos nun, wala na. Balik ulit sa dating gawi. At napakarami din ang ganyan. Pero mas marami pa rin yung nagbabagong buhay kapag pumasok na sa isang relasyon na nagmamahal na yung lalaki. Yan ang power of love, di ba? Of course, talagang meron pa rin yung mga walang pagbabago at yan ay napakahirap ng baguhin kapag ganon. Okay? So, ayan po ang number 1. Number 2, ito yung mga pagsasantabi ng kanyang mga pangarap. Yan ay isinasakripisyo niya para doon sa pagmamahal niya sa isang babae. So, kung ano man yung mga dating gusto niyang mangyari sa buhay niya, isinasantabi muna niya yon. Ibig sabihin, pause muna para doon sa kanyang minamahal. Okay? After that, kapag naging okay na yung relationship, ayun, tsaka na ulit ipagpatuloy yung kanyang mga goals or yung hinahangad niyang mangyari sa buhay. Siyempre, sa ganyang pagkakataon ay kasama na niya ang kanyang minamahal doon sa kung ano man yung gusto niyang mangyari or inaabot na pangarap, di ba? So, sa mga ganitong pagkakataon, talagang nag-a-adjust siya para lang maisakatuparan niya yung pagmamahal niya doon sa babae na minamahal niya. Okay? So, ayan po ang number 2.
Number 3, umiiyak siya. Iniiyakan niya yung babae. Ang akala nyo ay hindi umiiyak ang lalaki. Pero umiiyak po yan. Hindi lang ipinapakita, pero kapag mag-isa na lang yan, o kaya walang tao sa paligid, tahimik lang yan. Tapos tumutulo na lang yung luha. Ganyan ang lalaki. Yung iba nga, dinadaan sa alak, di ba? At kapag nalasing, doon na yan nag-iiyak na literal. <laughs> Ganun yung ginagawa ng mga tao or lalaki na nabigo o kaya may pinagdadaanan sa pag-ibig. Tapos ayun, dinaan sa alak, andyan. Makikita mo na literal na umiiyak. Okay? Pero sa mga lalaki na mas matibay, matatag, ayan na. Nananahimik lang yan. Tapos so, tumutulo na lang yung luha kapag mag-isa. Okay? So, ladies and gentlemen, ang mga lalaki ay umiiyak dahil sa pag-ibig. Number 3. Number 4, ito, yung pagtitiis sa distansya. So, alam nyo, ang mga lalaki, kapag nagmahal yan at gusto niya na magkaroon ng magandang kinabukasan para sa kanyang minamahal at para sa future nila, yan ay umaalis, lumalayo para maghanap ng kabuhayan para sa future na kanyang inaasam. Siyempre, ginagawa niya yan. Sinasakripisyo niya yung sana ay lagi silang magkasama, na lagi niyang nakikita ang kanyang minamahal. So, ito na yung nagiging LDR na, nagiging long distance na yung relasyon, okay? So, ito yung madalas na nangyayari sa mga OFWs, okay? So, dahil sa pagmamahal, siya ay kusang lumayo para mas magiging maganda ang kanilang kinabukasan. Of course, so alam naman natin na sa usaping OFWs, napakaraming challenges ang mangyayari dyan. So, dapat nagiging matatag, matibay ang isang lumalayo or yung iniiwan para buo pa rin yung relasyon kahit magkalayo. Challenging talaga yan. Napakaraming maaring mangyari along the way. So, ayan po ang number 4. Number 5, ito, yung pagsakripisyo sa sariling kaligayahan. Ang lalaking tunay na nagmamahal, yung mga dati niyang ginagawa ay, whoops, wag muna, stop na yan. Kung dati, di ba, lagi siyang inaaya ng tropa para mag-basketball o kaya tagay-tagay muna, yan ay iniiwasan niya para sa kanyang minamahal. Totoo yan, okay? Kasi nagiging priority na sa kanya yung babaeng napamahal siya. Ganon talaga ang lalaking nagmamahal. Talagang kaya niyang itigil yung mga ginagawa niya para lang doon sa babae na yon. Kaya kung napapansin nyo, ang lalaki na na-in love, Nawawala yan sa grupo ng mga magtrotropa. Kasi doon na siya nagpapakabisi sa kanyang nililigawan or sa kanyang sinisinta. Number 5. Number 6, ito yung paglalaan or pagbibigay ng pinansyal na suporta. Talagang ang lalaki ay natural na nagbibigay or mapagbigay. Hindi ko nilalahat pero karamihan ay ganon talaga ang role ng isang lalaki sa isang relasyon. Yung siya ang mag-provide, mag-produce ng pangangailangan ng magkarelasyon or ng magiging pamilya in the future. So dito, nagiging galante yung lalaki kapag nagliligawan pa lang, gumagastos yan, nagbibigay ng mga regalo at kung ano-ano pa para siyempre mapalapit doon sa babae, ma-impress niya yung babae, ipakita niya na kayang-kaya niyang ibigay yung mga pangangailangan ng kanyang minamahal. At yan ay isang pagsasakripisyo dahil kung ano yung para sa kanya, yung finances na dapat ay sa kanya lang, ay yun ay ibinibigay na niya or ibinabahagi na niya doon sa babaeng kanyang minamahal. Yan ang nangyayari sa lalaki na na-in love. Number 6. Number 7, gumagawa ng gawaing bahay. Kapag na-in love ang lalaki at magkarelasyon na sila ng babae, yan ay tumutulong sa mga gawain sa loob ng bahay. At ang lalaking nagmamahal, ginagawa niya mas madali doon sa kanyang minamahal ang mga bagay-bagay, kaya niya tinutulungan yan. Okay? Marami din kayong nakikitang mga kalalakihan na nagluluto, naglalaba. Kapag may lalaking naglalaba, naging biruan ng mga kalalakihan na nako, Andres o kung ano-anong mga biro or pananalita, pangangantyaw sa lalaking naglalaba. Pero ang lalaking nagmamahal, dead man lang yan. Hindi niya pinapansin yung mga ganyan. Wala lang sa kanya. Ang sa kanya lang is, tinutulungan niya ang kanyang mahal. Oh, ganun lang yun. Wala nang ibang issue doon. Gusto niyang gawin yun dahil mahal niya ang kanyang partner. Maglaba, magluto, mamalengke, at kung ano-ano pa ang mga gawaing bahay, ginagawa niya. Number 7. So, ayan po ang ilan lamang sa maraming nangyayari sa isang lalaki na na-in love, nagmahal. So, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.